Gikakurat sa mga residente sa Purok Santa Cruz, Barangay Dadiangas West, nga gikonsiderang usa sa most populated nga purok sa GenSan ang pagpatay sa senior citizen nga si Manuel Malinaw human gipusil kaunom kahigayon sa wala mailang mga lalaki. Si Malinaw ang usa lang sa mga gipamusil patay sa GenSan gikan Enero hangtod ning kasamtangang bulan. Giangkon ni Attorney Franklin Gacal Junior, City Administrator, nga dismayado kini sa mga insidente sa pagpatay o ubang pang panghitabo sama sa pagpangawat.
So, kani nga nahitabo karon nga ako, I will admit uh, I'm a little bit uh, frustrated kay medyo daghan-daghan ang uh, uh, nahimong biktima sa mga shooting incident.
Yes.
No?
Mm, mm,
So, akong um, advice niya eh, sa atong uh, kapulisan is uh, intensify, no, ang pagbantay sa seguridad, uh, peace and order sa atong syudad.
Dugang ni Gacal Junior, wala nagkulang og hatag og suporta ang lokal nga panggamhanan sa kapulisan. Dugang niini ang multimilyon nga traffic og C C T V project ang naa na karon sa eighty percent completion asa dako kini og tabang sa kapulisan. Apan sa bahin ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Junior, ang City Director sa G S C P O, kinahanglan nila og tabang gikan sa barangay og local stakeholders aron makatabang sa pagpakgang sa krimen.
O, maayo gyud kaayo ang atong deployment, uh, police visibility o omnipresence uh, para makadeter og krimen, para uh, deterrent kayo ang ang iyang stay sa usa ka pulis sa usa ka lugar. Considering nga GenSan, siyempre highly urbanized, dako kay nga lugar, uh, dako coverage sa atong land area. Nya naa diri ang mga canning, factory, ana, na kita mo yung pinaka-center sa commerce sa Region twelve. Makaingon ta ang atong population is seven hundred thousand, pero napay mga gitawag og transient, uh, small, uh, sward population, mogawas mo pasok, mogawas mo pasok, transient nga mo trabaho lang diri pero mouli di gyapon sa ila. Uh, so dili lang kay one point five to two million ang atong a day diri population diri sa GenSan.
Pag daytime.
Oh, daytime. Pero ang atong kapulisan wala man na maingon og gamay o daghan, bisan pag one thousand ta diri ang atong P N P, naningkamot man gyud ta sa atong mga deployment.
Kahibaluan nga karong tuiga, mukabat sa eighty million pesos ang confidential fund sa GenSan. Ang pondo nga thirty percent gikan sa tinuig nga budget sa L G U ang alang sa Peace and Order and Public Safety Plan. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Brigada News.